Mali yung naging umpisa natin. Pareho natin pinilit tong kasal na to. Pero lahat na inakala natin pagkakamali, lahat ng yun, dinala tayo sa tamang daan para mahalin natin ang totoo ang isa't isa. Hindi ko na kailangan magsinungaling. Mahal na mahal ko ang asawa ko. Bubuo tayo ng pamilya. Pinapangako ko hindi ko kayo iiwan. Sobrang nalulungkot ako na ganito tayo ngayon. Kasi tuwing nakikita kita, hindi ko maiwasang maalala yung hindi niyo pagtulong ng daddy mo sa tatay ko. But don't worry, lilipas din ito nararamdaman ko.
Were you driving drunk with Mindy in the car?
Hindi ko kasama si Mindy!
And then nasaan yung anak natin? How irresponsible can you be? Hayop ka!
Mahal, pakinggan Pakinggan mo muna ako.
Bitawan mo ako! Huwag mo ko matawag-tawag na mahal. Kung mahal mo talaga ako, hindi ka papatol sa ibang babae. Lalong-lalo na kay Betty. <laughs> Ah, sakit. Every time you were with her, I no longer exist. Wala nang epekto lahat ng pinagkagagawa mo!
Gina, please, nakikiusap ako sa'yo.
Hayaan mo na ako! Umuwi ka na! Bitawan mo ko!
Gina, patawarin mo na ako. Lahat gagawin ko, mapatawad mo na ako!
Lahat ng gagawin mo!
Oo, sabihin mo na kung ano gusto mo!
I want a divorce then!
Ayoko nang mahirapan ka, Gina. Bro, Maki, sandali lang. Di naman ako makikipag-away eh. Gusto lang sana kita makausap. Bro, gusto ko lang sana humingi ng sorry sa'yo sa nagawa ko. Wala sa hulog yung mga pinagsasabi ko sa'yo ng birthday mo. Pasensya ka na rin, nasaktan pa kita.
Ah, uh, kalimutan mo na yun. Tapos na yun.
Salamat, bro, ah. Ayoko lang mawala yung best friend ko eh. Alam ko, dami kong sablay. Pero ikaw lang kasi nakasama ko ng totoo simula noon hanggang ngayon.
<laughs> Grabe, drama naman. Baka naman maiyak ako niyan. Tara na nga, shot na lang tayo.
Tsaka na, bro. May kailangan pa akong puntahan tsaka ayusin eh.
Sige. Good luck sa'yo, partner. Basta, pag uwi mo, magsha-shot tayo. Hmm? <laughs> Hmm.
Akala ko, di mo na ako sisiputin eh.
Actually, hindi na talaga dapat ako pupunta. Pero nung sinabi mo importante yung gusto mong sabihin sa akin, gusto ko malaman kung ano yun.
Gina, gusto ko sana ilaban yung marriage natin. Kaso mo ang dami ng pangit na nangyari. At hanggang ngayon, nasasaktan pa rin kita dahil sa kasalanan ko. Kaya ayaw ko nang mahirapan ka. Nang tanging paraan lang para maitama ko yung pagkakamali ko, ibigay yung freedom mo.
What are you trying to say?
Ginawa ko na yung gusto mo. Pinirma ko na yung divorce papers.